Itatanim ko na itong mga sayote ko bago masira. Hindi ko napansin, no? Hindi ko napasyalan. Itong isa yung binigay sa akin. Hindi naman tumubo. Iba yung kulay niya, mas green siya. Tapos yung ito naman, natuyot na pala. Grabe. Mahigit dalawang buwan yata hindi ako nakapasyal. Or almost two months. Hindi ko sila natignan kasi inimbak ko sila sa madilim na lugar. So natutuyot pala. So itatanim ko na tong tatlo. I-try kong itanim bago sila masira. Tatanim ko na lang dito yung isa. Try ko baka tumubo pa sakali. Tapos pag spring na, itatransfer ko na lang. Ayan. Excuse me. Hmm. Ano yung mga sayote ko? Yung, yung dalawa dyan ko tinanim. Pero hindi sure kung mabubuhay. Ito yung tatlo, sana mabuhay dito. Sana stable na yung weather.